Budget sa pagpapaayos ng kalsada, inilipat ng mga Suarez sa ayuda? Alam niyo ba, para sa taong twenty twenty-five, mayroong eight hundred milyong pisong budget na dapat ay nakalaan sa pagpapaayos ng national highways sa Quezon na nasa ilalim ng pangangasiwa ng national government. Kabilang dito ang mga kalsada sa Pagbilao, Atimonan, Gumaca, Tayabas at Mauban. Malinaw itong nakasaad sa proposed budget ng Department of Budget and Management noong twenty twenty-four. Pero matapos dumaan sa deliberasyon ng Kongreso, ang budget sa pagpapaayos ng kalsada sa Quezon biglang napunta sa mga ayuda gaya ng Tupad, A I C S at AKAP. Isa sa mga nagpanukala nito ay ang Alona Party List at si Quezon second District Congressman David J J Suarez, dating kaalyado ng mga Duterte, na ngayon ay sunod-sunuran kay House Speaker Martin Romualdez. Ito ang dahilan kung bakit biglang lumaki ang pondo ng tanggapan ng kongresista ngayong twenty twenty-five patungong five hundred milyong piso, habang nakatanggap naman ng three hundred milyong piso ang Alona Party List. Ginawa nila ito upang magamit ang ayuda bilang pambili ng boto at gamitin ang isyu ng mga lubak na kalsada laban kila Governor Doktora Helen Tan at fourth District Congressman Attorney Mike Tan. Ito ay sa kabila ng katotohanan na sa national government nagmumula ang pondo sa pagpapaayos nito dahil kilalang kaalyado ni J J Suarez si Martin Romualdez. Sadyang hindi pinondohan ng Kongreso ang pagpapaayos ng mga sirang kalsada upang magalit ang mga tao, ipukol ang sisi sa Kapitolyo at pagmukhaing walang ginagawa ang gobernadora. Kasabay nito, pinapyasan din ng twelve billion pesos ang budget ng DepEd at binigyan naman ng zero budget ang PhilHealth. Pero ang mas nakakapagtaka, second District ang nakakuha ng pinakamalaking pondo sa ayuda. Gayong di hamak na mas maraming mahirap sa ibang mga distrito, gaya ng District one, District four at Bondoc Peninsula. Taliwas ito sa tunay na layunin ng ayuda na dapat ay mapunta sa mga lugar kung saan pinakamarami ang naghihirap at walang trabaho. Sa isang audio recording, maririnig na sinabi mismo ni Alona Party List first nominee, Inday Tina Talavera, na todo ang paninipsip ng mga Suarez sa DOLE, D S W D at kay Speaker Martin Romualdez upang makatanggap ng malaking pondo. Inamin rin nito, puro mga lider lamang nila ang paulit-ulit na nakakatanggap ng ayuda.
Ay syempre baga, kayo nga, nagpapakahirap ang Congressman J J Suarez. Nagpapakahirap ang Alona Party List.
Kung magsalita ka parang si King King.
Nagsisipag para makasipsip sa DOLE, sa D S W D ng mga pondo.
Pagdating dito sa atin, ipamimigay yan. Di ba po? Sinasabi po ng mga kalaban natin, kayo lang, kayo lang daw po ang nakakatanggap ng ayuda. Ay tama din naman. Ah.
Dahil sa pansariling interes at kagustuhan ng mga Suarez na kumamal ng malaking pondo sa ayuda, maraming tao ang napeperwisyo ng mga lubak na kalsada. Kaya sa susunod na madadaanan natin ng mga lubak sa Quezon, alam na natin ang punot dulong dahilan. Dahil ang budget sa pagpapaayos nito, inilipat ng mga Suarez sa ayuda upang ipambili ng boto ngayong panahon ng kampanya.